Morning. Magra-ride tayo ngayon. Short ride lang. Dito sa may nagyayaya Ocean Adventure eh. So may bisita tayo ngayon, nagyayaya ng Ocean Adventure. Ayan, narinig niyo, pasubo daw siya. Ayan, ayan yung bisita natin. <laughs> Ocean Adventure. So, Merry Christmas nga pala sa mga kapidal natin. So ngayon ay December twenty-four. Uh, bisperas ng Pasko. Naghahanda lang si Cupcake ng bike niya. Maya-maya, papadyak na tayo. Andito lang kami sa parking ng Sigara Residences. Saka syempre, ang uh, munting restaurant ng mga kapatid ko, Slabs Diner and Steakhouse. Mamaya maraming tao dyan sigurado, yung mga nagpa-reserve ng Christmas dinner nila, yung mga nagbabakasyon dito sa Subic Bay. So, yun. Maya maya, alis na tayo. So, kita tayo mamaya pag umaakyat na tayo ng uh, papuntang Morong and then papuntang Ocean Adventure. So, andito tayo sa unang ahon. Medyo patapos na. Ayan sila Cupcake Gardo sa likod. Lakas! Whew! Malakas si Machete! <laughs> Nakapos-kapos na ako.
Yeah, alright!
<laughs> Mal- Merry Christmas!
Merry Christmas!
Whew. Sarap! Unang ahon pa lang to. Meron pa tayong apat at kalahati. <laughs> Whew. Sarap. Eh, si Jaro do. Hintay-hintay tayo. Sitting pretty. <sighs> Hindi, aahon pa kami isang beses. Kita tayo mamaya. Nandito na ako sa junction ng uh, Ocean Adventure saka papuntang Morong Gate. So, yun yung papuntang Ocean Adventure. Dito naman yung papuntang Morong Gate. Uh, naghahabol pa ng hininga. Nintay lang natin si uh, Cupcake Gardo. Nauna lang kami ng konti. Siguro inalalayan pa si ano, yung brother-in-law ko si Adele. Ha. So konting pahinga. Tabi tayo ng konti. Si Lagardo, maahon kasalukuyan, dito sila manggagaling. Yan. Yan. Abangan natin ng konti. Tapos, ang balak nila, bababa dun sa Ocean Adventure. Tapos aahon ulit. Ocean Adventure siguro mga nasa four kilometers ang one way. So around eight kilometers from here and back. Yun. So, hindi totoong eight kilometers to ha. Fake news yan. eight kilometers balikan. Nagpabili lang akong tubig kay Davin. Ha! Ito na, nakikita ko na yung anak ko.
Kasunod na siguro sila Cupcake. Ayan na. Ayan si Jarod. Ayan. Ayan si Jarod dyan. Asa sila Cupcake?
Yan.
Ayan na.
Sige, David.
Bumili ng tubig. Para may tubig tayo lahat. Fresh. So, ayan na si Cupcake. Saka yung bayaw ko. Ayan. Parating na. Lalakas, di ba? Ayan lang. Basic. Basic?
Oh, tapon mo na.
Morning.
Morning. Tapon mo na.
Basic. Nalaglag.
May tatapon daw siya eh.
May sentimental value.
Tapon mo dyan, oh. Doon, doon, sa may paanan, oh.
Ano ba yan?
May memories.
Whew. Sarap. Kaya bumili lang ng tubig si David.
Ay!
So andito na kami sa Ocean Adventure. Kasama natin syempre si Cupcake.
May labo-labo.
<sighs> Saka sila Davin. Happy Legs. Happy Legs ba, Davin?
Yes, sir.
Selfie tayo. Happy Legs. Happy Legs. So syempre, pag nandito ka, una, kailangan may selfie ka sa yung bike mo dyan, sa bollard na yan. Yan.
Oo nga po, napansin ko kanina. Sarili helmet ko. Kailangan niyo po alin?
Ha?
Kailangan niyo pong alin?
Subayan na lang pagka...
So nagpapahinga lang kami ng konti rito. Malapit ng malapit na kaming malapit na kaming makaahon dun sa itaas. Ah, pero gusto, gusto lang akong pakita sa inyo dito sa Subic. Ito pangkaraniwan ha. Tingnan nyo mabuti. Ito pangkaraniwan sa amin. Oh. Ayan oh. Kita mo yan?
Sa inyo, aso.
Oh. Nakita mo ba yan kung ano yan? Ayan oh. Ayan. So, kung sa inyo, kung sa inyo, nag-iingat kayo sa aso. Ayan oh, tingnan mo dito.
<laughs> Haba!
Puta na, ang haba. Ang haba oh.
Kadena ng twelve speed. <laughs>
Oh, sa amin, ito. Ilatag mo nga, Davin. Kaso patay na to ha. Hindi kami pumatay nito ha. Hindi kami ang pumatay niyan.
Ay, walang gulat.
It was dead when we got here.
<laughs> Narinig kita eh.
Yan, para malinaw lang. Hindi kami ang pumatay dyan sa ahas. Pero, kita nyo? Sa inyo, aso lang iniiwasan nyo. Eh. Sa amin, ahas. Oh. <laughs> Iwas tayo sa mga gilid-gilid, lalo mga bush area na ganyan.
Mukhang kakapatay na.
Ingat kayo dyan, oh.
Fresh pa yun.
Mainit-init pa.
Pwede, pwede pang i-adobo.
Tuloy na putol yung chain ko, yari ka sa akin.
Oo.
Ikaw ibabalik ko. <laughs>
So, yun mga kapadyak. A snake. A snake.
Sa unggoy.
Oh, sa unggoy dito may mga nangahabol unggoy, yung mga alpha, yung mga alpha male, yung mga maskulado, yung mga barako unggoy, medyo naghahabol din yan eh. So ingat kayo sa unggoy, sa ahas. Yan. Ah, yun! Sabi ni Cupcake Gardo. Saan mag-iingat?
Ingat rin kayo sa budol.
Oo.
<laughs> Mag-iingat daw tayo sa budol. <laughs>
Pinakadelikado sa lahat.
Sa ahas, sa aso, sa, sa budol. Yan. Yan ang tip ko sa inyo ngayong, ngayong araw na to. Ay, nako. Dinadaan na lang namin sa tao, ah, sa totoo lang. Laspag na kami. Ay. So, tapos na yung ride. Ang aming Christmas tara na ride. Dito na kami ulit sa Slabs. Si Cupcake dumiretso na sa kwarto para makapagpahinga. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Kung di pa kayo nagsusubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga rides natin, bike tips, sa raffles and giveaways. So, ayun. Ah, ingat po tayo sa mga ride. And uh, magbike po tayo na magbike para happy legs tayo lagi. Merry Christmas!